Yo, what's up mga ka burnok? Good morning. Meron tayong visitor dito guys. Ayan, si Jekim po, Tejada. So ngayon pumapasyal siya dito sa ating garden guys. So for today's video guys ay ipapakita po namin sa inyo kung paano po kami nag aalaga po ng mga bougainvillea. So ayan, marami po siyang mga bulak. Ayan. Then ito naman po yung iba. Ito. Ayan. So tuturo po namin sa inyo kung paano po siya alagaan. What's up guys? For today's video, andito tayo sa garden natin guys. Ayan. Marami ng bulaklak yung ating mga bougainvillea. Ayan guys. So maraming mga tumubo mga ano talaga bulaklak. Ayan. Grabe, ang dami. Ayan guys. Ayan. Ayan guys. So ito guys ay papatay na po ang kanilang mga bulaklak. So linisin na naman natin ito siya. Ayan. Patay na naman. Ito siya guys ay possible na possible na naman yung mga ano nila bulaklak. Ayan. So ang dami talagang namumulaklak guys. Ayan. Ayan guys. Ayan. Wow, ang ganda. Grabe. Ito pa guys oh. Ayan. Grabe. Ayan. Sus, napakaganda yung bulaklak nila. Ayan guys. Ayan. So yung ginagawa namin dito guys ay tinitrim lang namin yung ano nila, ang mga <clears throat> sanga na wala ng mga bulaklak guys. Ganyan lang po yung pag-alaga namin sa aming mga bougainvillea. Ayan. So guys, pag halimbawa pag wala na siyang bulaklak, halimbawa ganito na po yung ano niya, bulaklak, patay na. So ika-cuttings lang natin yan siya guys. Ika-cutting lang natin yan. So mamaya guys, mag video tayo ng kung paano natin sila tinatanggal. Ayan guys, so ayan. So medyo pangit na siya dahil yun nga, marami na mga patay na mga sanga din. Ito din guys, so ito hindi yan talaga sila lalabas yung bulaklak niya dito pag andyan pa yung mga tinik-tinik niya. So kailangan ay tatanggalin talaga natin yan guys para po mabilis talaga magbulaklak sila. So ayan. Ayan yung tutorial natin ngayon. Ayan.
So dito naman guys ay marami na naman namulaklak dito. Ayan. Ayan guys. Ayan. So ito yung bagong lipat natin kahapon. Ayan. So alagaan na naman natin yan. So ayan guys. So ayan guys. Itutuloy na naman natin yung ating pagtanggal ng mga tangkay nila na wala ng mga bulak. Ayan. So, kukunin lang natin to guys, yung mga dahon ng mga malaki guys, dito sa bandang baba. Ayan. Ayan. Kasi pag hindi natin to kukunin guys, hindi po talaga sila namulaklak. Mamulaklak man sila pero pakunti-kunti lang. Kailangan talaga natin linisin para makalabas ang kanilang mga bulaklak. Ating linis lang guys. Oh. So ayan na guys, ito po yung complete natin. Ayan. So talagang naano na siya na ano na sa tubig. So ayan. So yung gagawin natin guys ay lalagyan na natin yung kanilang gilid. Ayan. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan. Diligan natin konti guys. Ayan. So ganyan lang po yung pag-ano natin guys, pag-alaga sa ating mga bougainvillea. Ayan. So ayan guys. Ayan. Ayan po yung malinis na sila guys. Ayan.
So doon naman tayo sa kabila. So ayan guys, ayan po siya. Sobrang dami na niyang mga buds. Ayan, mga bagong labas na mga bulaklak niya. Ayan, so kailangan din natin linisin ang kanyang mga ayan po. So sobrang daming ano niya. Ayan. So linis lang tayo guys. So tatanggalin natin yung mga ibang mga sanga na nandito sa ilalim dahil hindi na po yan talaga mamulaklak dahil natabunan po siya guys. So kailangan po na talaga natin bawasan yung nasa bandang ilalim para po magpatuloy ang nasa taas. Linisin lang natin guys. So ayan. So ayan guys, tapos natin siya nalinisan. Ayan. Ayan. Ayan guys, sobrang daming ano niya, mga buds. Ayan.
Then lalagyan naman natin siya ulit ng fertilizer guys. Then diligan natin ulit. Diligan natin. Ayan. So ayan guys. Yan na po yung ano natin, bougainvillea. So guys, ganyan lang po yung pag-alaga natin sa ating mga bougainvillea. So guys, sa mga nagtatanong po ay meron pong nagtatanong dito na ilan guys, binibenta ko po ito yung mga bougainvillea ko na ito pong maliit na siya ay 200 po guys. Then ito po mga malaki, ito, yan, ay binibenta ko po ng 400 guys. So sulit naman po yung pera nyo guys pag binibili nyo po dahil established na established na po siya at saka nakalagay na po sa paso. So ayan. So guys, maraming maraming salamat po sa panonood nyo guys. Kahit ganyan lang po yung video natin. So maraming maraming salamat. So hanggang dito na lang po yung video natin guys. Maraming salamat.